Grabe ka dako nga bato no. sa Ah, dako no? to, Tristan. Laki-laki ng stone no. Laki-laki ng stone. Na. Ah, na. nabuak na san. Buak? Mm walay posibleng lagi. <laughs> Buak na oh. Ang ganiha po dako kayo to. Pinaka dako gyud to ganiha. Walang ko maka kay kuan man to, wa ko kadalag cellphone. Na natulo na. Natulo na, na tristo na. Tristo na ni, na tristo. Тоа на... Каја ниво, дрој? Мислик, букат, ха? Хм? на ланг... Драби ги да ја си